Makalipas ang ilang sandali ay dumating sila sa Dagus at nakipagkita sa swordmistress na si Nemesis na kailangan munang tapusin ang isang personal na misyon. Hinahabol niya si Harmada, isang alien na parang gagamba na ang mga anak ay pinatay ng imperyo at nakidnap ng isang tao na bata na naghahanap ng hustisya. Sinubukan ng Nemesis na makatuwiran sa kanya, na ipinaliwanag na nawala rin ang kanyang mga anak sa imperyo, ngunit tumanggi si Harmada na makinig at sinubukang umatake. Gamit ang kanyang mga espada, iniiwasan o hinaharangan ni Nemesis ang lahat ng mga binti ni Harmada at pinutol pa ang isa para ihulog niya ang bata. Habang iniligtas ni Gunnar ang babae, nagawa ni Harmada na pabagsakin si Nemesis para pagkatapos ay saksakin ang kanyang braso. Gayunpaman, si Nemesis ay may mga mekanikal na gauntlet para makagalaw pa rin siya at maputol ang isa pang binti. Muli siyang ibinagsak ni Harmada pagkatapos ay sinubukang patayin si Gunnar at ang bata, ngunit sinaksak ni Nemesis ang kanyang likuran bago ginamit ang kanyang mga salot upang sindihan ang kanyang mga talim. Habang dumudulas siya sa sahig, tinamaan ng Nemesis ang katawan ng gagamba ni Harmada pagkatapos ay sinaksak ang kanyang humanoid na katawan ng magkabilang espada ng sabay. Pagkatapos ay sumali si Nemesis sa grupo at muli silang lumipad. Nagbahagi sina Gunnar at Cora ng isa pang sandali at nagpasya siyang sa